Bago nga. Oh.
Solar. Solar yan.
Solar na ano?
Oo, oh, yan. Kasama yan.
Oh, welding? Hindi.
Hindi, solar power station. Baka pwede, o pwede ka manood ng T V, ventilador, isa sa parang ano, mini generator.
Monitor. Ah, yung solar pa ito mga guys. Sa solar yung ito mga kasama nito.
Oo, pwede saksakan.
Ah, monitor solar.
Oo.
Oh, yun, sa pinaka dito konekta sa mga. So magkano ang presyo naman nito?
Ito, tatlong libo kasama na yun.
tatlong libo kasama na to yung ano, tatlong libo. Yan, three thousand mga guys sa solar natin. So update price tayo sa about ng mga power tools ni Boss Jun. Ayun. So mayroon ba tayo diyan guys? Ito.
Yan, two in one. Big, tig, tsaka welding.
Oh, yun, dalawang klase na pwede T I G welding, T I G welding, tatlo.
Tatlo. Oo, tatlo na.
Tatlong presyon sa mga ganitong welding, pwedeng T I G welding sa mga welding. Ayun. So magpresyo, magkano?
Four two.
four thousand four hundred mga guys sa mga ganitong ori ha. So negotiable pa naman presyohan to. Tatlong ori ito ba guys, pwede gamitin. Uh, T I G welding yan oh. four thousand two hundred ang presyohan nito. Okay, nandito naman tayo guys. So about naman ng uh, eight guys. Uh, good morning. Uh, about mo. So dito sa mga power tools ulit tayo. Shout out po sa lahat ng mga customer. Boss June, good morning. So dito naman kami mangulit. <laughs> Okay, ganun. Nandito naman sa mga ito, mga about ng mga tools natin mga guys. So dito sa mga update price natin na about ng mga uh, mga tools ni Boss June. Dito mayroon tong bagong look naman to guys. Oh. Sandali lang, kung update price lang muna natin kahit sandali to. Ang gandang cute. Portable to ah, maliit.
Portable, power station.
Bago nga oh.
Solar. Solar yan.
Solar na ano?
Oo, oh, yan. Kasama yan.
Oh, monitor.
O, pwede, o, pwede ka manood ng T V, ventilador, isa sa parang ano, mini generator.
Ah, yung solar pa to mga guys, sa solar yung ito mga kasama nito.
Oo, pwede saksakan.
Ah, monitor solar.
Oo.
Oh, yun, sa pinaka dito konekta sa mga. So magkano ang presyo naman nito?
Ito, tatlong libo kasama na yun.
tatlong libo kasama na to yung ano, tatlong libo. Yan, three thousand mga guys sa solar natin. So update price tayo sa about ng mga power tools ni Boss Jun. Ayun. So mayroon ba tayo diyan guys? Ito.
Yan, two in one. Big, tig, tsaka welding.
Oh, yun, dalawang klase na pwede T I G welding, T I G welding, tatlo.
Tatlo. Oo, tatlo na.
Tatlong presyon sa mga ganitong welding, pwedeng T I G welding sa mga welding. Ayun. So magpresyo, magkano?
Four two.
four thousand four hundred mga guys sa mga ganitong ori ha. So negotiable pa naman presyohan to. Tatlong ori ito ba guys, pwede gamitin. Uh, T I G welding yan oh. Ayan. four thousand five, four thousand two hundred ang presyohan nito. Yan, sa tatlong klase. Mayroon naman tayo rito ng ah uh, Portable, magkano to ulit?
one eight.
one thousand eight hundred lang yung mga guys, yung mga ganitong portable na ano, ah, nine fifty, ah, nine uh, one eight lang. So mayroon tayo dito sa mga about nito. Ito boss, ito mga ganito. Magkano ito boss? Ano to?
Yun na, portable din.
Port oh?
Oo.
Digital portable na welding machine?
Hindi, gano'n, gano'n din.
Ay dito, ito sa solar.
Watts yan.
Ah, okay. So solar pala ito po. So magkano naman to?
Eto, three five.
three thousand five hundred solar pala, monitor solar po ito mga isang ito. Yan sa mga ito.
Yan, tatlong libo lang po yan. Set na yan. Oh, solar din yan.
Tatlong libo. Yan kasama daw yan.
Wala lang panel to.
Okay. Sa monitor pa, ah, solar monitor. Yan sa mga about ng mga power tools mga sa mga ano, sa mga yan mga portable no, mayroon tayo sila, mayroon din si ano, grass cutter, mayroon din si Boss Jun sa mga about ng chargeable na gar. Yan sa mga yan dito sa mga ano ni Boss Jun. No? Yan dito sa mga ano. Yun, mayroon tayo ditong uh, ano ba ang trabaho nito, boss? Ay, yung ano, saksakan no. Ito. Magkano? Transformer magkano?
Original, Japan.
Ha? Oh, dalawang libo transformer D P P R, yan oh. Yan. Okay lang. So makita natin, boss, itanong lang natin to, makita to magkano to.
one thousand.
one thousand pang ceiling, one thousand sa mga itong portable, no?
Antayin ko pa yung dalawa dun sa dulo.
Ah, sige oh. Ah, ayan dito sa mga ano.
Kasi nakaano na ako dito eh.
Oh, sige. Yan sa mga about ng ano.
Bubuntin.
Oh, bababa rin kami. Yan sa mga about ng mga ano. Yun sa mga ano. Impact rings ba yun? Tawag ba? Ay, Brad. Impact rings. Yan sa mga about ng magkano yan, boss? one seven pa mga makita mga isa. Impact rings sa mga impact rings mga about. Yan. Okay. So mayroon naman tayo rito sa mga ano, yung heat gun. So itong barina nito. Ano? one seven. Oh, yun, mayroon pa rin. DeWalt. Sagad na?
fifty lang, fifty.
Ayan. one seven. Yan about ng mga portable na.
Oh,
Sa mga motor, kaya na. Yun, yung isa, malaki yun. Yun, yun pwede na sa four wheels yun eh. Ah, parehas na. Oh, mas mataas nga yun.
Alin to?
Mas mataas yan, oh.
Oh, mas mataas to.
Oh, mas mataas nga yun kasi ano lang to, four eighty lang, oh. Yan, pang four wheels na yun. Magkano naman yan?
two, three.
two three. Yan. Okay, sa mga, ito may isang seat na to. Magkano to?
Alin? two one, may hammer na.
Oh, may hammer na barina, may grinder, may hammer, may seat, so may talim ni siya mga isa.
two eight ba? one thousand? two eight?
two one, two one.
Ah, two one pala mga guys. May talim na, may ano siya.
Ito niya, oh, may barena.
Ito, katulad niyan. DeWalt. Ayun, two eight. Ah, two one, DeWalt ha. Ito makita pong ganito, isang set.
one eight.
one thousand eight hundred. So maganda na rito ha. one eight, may grinder. Pwede tingi rin, pwede isa lang, pwede. one eight. So magkano ang ganito?
nine hundred.
nine hundred. Okay na rin, oh. Makita. Oh, hindi na yan, no, nine hundred. So negotiable pa siguro nine hundred. Ito mo, segundo mano to.
Oh, segunda mano. Puro original.
Mayroon, pero magkano mga benta naman yan?
one two. Oh, puro original yan.
one two. O, mga original pero segunda mano lang siya mga guys. Itong barina na itong ganyan.
Ito, original din. one three.
one three.
Oo.
Ay, one three daw sa mga branch ang ganyan mga barina natin. Ah, yun sa mga ano, yung brand nyo.
four two.
four two, yan.
Oo, apat singkwenta yan.
Ay, sige po.
Oo, oh, yan yung power station.
Yan po.
Ito, tatlong libo kasama ni
Yan, sa dito lang sa ano. So dating price naman yung ano, yung senso niya four thousand five hundred pa ang senso natin no sa mga ah, grass cutter magkano?
Alin, ito, one seven. Dalawa na baterya.
one seven.
Oh, one seven.
one seven kasama na yun.
Bala, oh.
Tatlong bala siya, may talim na siya, tatlong bala. one seven, negotiable pa siguro ang presyo ng Alright, so mga guys, so hindi lang so mayroon mayroon siya ni Boss John dito sa about ng mga power tools. So po John, yan. Pangkarwas. So pangkarwas, dalawang battery, one two ang presyo itong karwas natin, ano. one two, negotiable pa ang one two siguro nito mga guys. So may dalawang battery na ang ano. Kasama na rin ano siguro yung dalawang battery. Ah, dalawang to. Dalawang battery na, may dalawang battery na.
Dalawa na.
Chargeable na ano.
Saka may mga bala ng iba-iba.
Ito mga bala na kasama na yung isang set, one, one seven. Yan, negotiable sa one seven pa siguro yung mga guys yan. Okay.
Oo.
Okay. Siyempre hindi naman tayo. O yan, so mga guys, so nagtatanong ha, dito lang sa tapat ni Boss John, dito sa Meralco lang to ha. Mula doon sa kanto. Mula sa kanto mga guys. Ayun, sa may kanto ng video, Metrobank, tapos dito sa may Meralco no, sa poste. So naghanap kayo dito sa entrance na natin guys, sa gitna. So hindi naman tayo papayag na hindi tayo mag-update dito sa about ng itlog natin. So balot natin, ah, limang, tatlong piraso balot, balot natin mga guys. Ang balot natin tatlong piraso, fifty pesos. Tapos ang Pinoy natin, ah, lima, ang Pinoy natin, ano to? fifteen pieces one hundred. So pitong piraso fifty.
Pili muna, yan muna.
fifty. Tapos yung itlog pula natin, sa itlog pula natin, magkano ulit?
Apat singkwenta.
Apat singkwenta ang itlog natin. Ayan. So apat singkwenta.
Tapos balot. Ang balot natin tatlo singkwenta, one hundred. Okay. I-deal mo ako.
singkwenta, sampu rin eh.
Bigyan mo ako dito ng apat singkwenta, no? Apat, tapos ito. Gusto na nga ako eh. Ito, balot.
Ilan ito? Pumili kayo sandaan lang.
At tatlo lang. Tatlo singkwenta, tapos apat na balot ito. Yan, dito tayo. So, nagbabalak man kayo, nagtitinda, magbibinders kayo sa mga itlog at mga Pinoy at balot dito mga guys. So, dito ang balot. Ang presyohan dito, ang balot dito, uh, tatlong piraso, singkwenta piraso, singkwenta pesos ang balot natin. Sa Pinoy natin, pitong piraso mga guys, singkwenta pesos ang Pinoy natin. Sa itlog pula natin, sa nagbabalik kayo nagtinda sa mga may grocery kayo, sa tindahan nyo sa bahay-bahay lang. Apat na piraso, singkwenta.
Yes, malalaki.
Okay, apat na singkwenta, singkwenta. So mga baguhan lang sa ating YouTube channel mga guys, sa mismong tapat mismo tayo ng Meralco ng sa poste lang, dito lang siya, sa tapat na to. Yan. So mayroon din mga accessory dito mga guys, sa mga about ng mga cellphone, mayroon din yan. Sa mga cellphone, mayroon din, pero hindi natin masabi, bahala na kayo pong dito, magpunta kayo dito sa Carmen Planas sa Buraotan dito, mabili mo itong mga cellphone tayo, mayroon dito sila. Sa mga latag dito sa may, ano dito, ah, Carmen Planas Buraotan, no? Uh, shout out po sa lahat ng pumunta rito.
Yes, shout
Oh, so bumili na si Tony Vlog, so bibabayaran natin.
Na marami rin nadadagdag.
Ayan, okay. Okay, salamat.
Uh, Hindi po Yung malaki.
Yan. Okay.
Thank you.
Oh, thank you.
singkwenta.
Okay, so, salamat, salamat.
Ah, thank you.
Oh, yan, saan ikaw? Tapos na. Oh, yun, shirt, shirt tayo dyan, no? Oh, shout out po sa inyo dyan, no? Oh, yan, mga shirt. Magkano yung shirt natin? one fifty, wow. Pang, ito, yun, no?
Dito kayo, para
Ah, pinagkaguluhan na, oh. Talagang ano, pinagdambol na yung presyuhan ng mga shirt natin, one fifty lang, oh. Dambulan na, oh.
Ra, ra, ra.
Oh, shout out mga customer dyan, ha. Shout out sa one fifty lang, oh. So last price na, negotiable pa. Apex na one fifty. Yan mga guys, yung mga about na mga ano, oh, shirt na, oh. So ah, pili-pili na po kayo sa mga internet na mga shirt. Pangmasang presyuhan mga guys, yung pinagkaguluhan, pinagkagawa ng shirt ni Kuya, no. Yan, murang-mura na kasi yan mga guys. So, yan, sa mga, oh, may mga jersey pa. Magkano yung jersey natin? two hundred din. Yun, mayroon din pala doon. two hundred yung jersey natin mga guys. Oh. Yan, sa mga bat. So, mayroon din mga sombrero na yun dito. Ang sombrero natin, boss, magkano? Sandaan. Ito, eh, pintahan natin, pintahan natin.
Ayun, natabunan ng ano eh, natabunan ng mga shirt eh.
Oh, yan, sa mga, ayun, dami mga ano, oh, sa sombrero natin. Isandaan natin ang mga presyohan dito, mga sombrero natin mga guys. Oh. Yan. So, naghanap kayo, mga sombrero natin, natakpan na sa ilalim. Yan, dito. Oh. Okay, okay lang kayo sa mga oring mga ganito, oh. Sombrero. Isandaan lang din, oh. Yan. Isandaan lang din. Bagsak presyo na. So, go. Isandaan na lang. Wala nang one hundred. Ha?
Wala nang one hundred.
Wala nang isandaan na lang. O, yan.
Dalawa na two hundred.
O, dalawa. <laughs> Pabilisan ng utak talaga yun. <laughs> Mag-iisip sila nun. Oh, yan. Yan, yan mga. Oh, wala na one hundred, dalawa na. Dalawa, dalawang daan. Yan. Okay, sa mga about na mga latag. So, ang ganda ng payong ni Kuya, oh. Oh, shout out po. Yan. Yan, sa mga ano.
Hmm. Ah, short na, one fifty, panalong panalo. So, labas tayo, ha? Alright. Ayan, sa mga about ng mga latag dito. Ah, thank you. Okay na.
Tayo.
Labas tayo.
Oo, oh, yung plastic mo, baka mamaya mawala na yan ano dyan. Bago din dito.
Ito na, update ko na. Sana mainit na kasi, may sira yung yan, mga power tools, yung mga about. Okay.
Ah, hindi naman naka-on.
Ako naman siya.
<laughs>